Nawa ay pagpalain tayo sa ating pakikinig at pagninilay sa salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sumama kay Jesus ang napakaraming tao. Humarap siya sa kanila at kanyang sinabi, "Hindi maaaring maging alagad ko ang sinumang umiibig sa kanyang ama at ina, asawa at mga anak, mga kapatid, at maging sa sarili niyang buhay nang higit sa akin. Ang sinumang hindi magpasan ng sariling krus at sumunod sa akin ay hindi maaaring maging alagad ko. O sinong hari ang makikipagdigma sa kapwa-hari ang hindi muna uupo at pag-aaralang mabuti kung ang sampun libo niyang kawal ay maisasagupa sa kalaban na may dalawampung libong tauhan? At kung hindi niya kaya, malayo pa ang kalaban ay magsusugo na siya ng mga kinatawan upang makipagkasundo. Gayon din naman, hindi maaaring maging alagad ko ang sinuman kung hindi niya tatalikdan ang lahat sa kanyang buhay. Pagsasadiwa. Ang sinumang hindi magpasan ng sariling krus at sumunod sa akin ay hindi maaaring maging alagad ko. Hindi madali ang sumunod sa landas ni Jesus. Kakabit ng salitang krus ang matinding paghihirap, walang katapusang pasakit, habang buhay na pagtitiis at paglilingkod sa mga taong bahagi ng buhay, buong pusong pagbibigay ng sarili sa iba. Gayunman, ipinayo ni Pablo sa mga taga-Pilipos, ang Diyos ang gumagawa sa inyo na naisin at gawin ang magbibigay lugod sa Kanya. Gawin ninyo ang lahat ng walang kulang at pagtutol, at sa gayon, walang sala at walang bahid, upang maging mga anak kayo ng Diyos sa gitna ng isang buktot at di tapat na lahi.
Maraming salamat po sa pagsama ninyo sa amin sa pagninilay. Magkita po muli tayo bukas para sa salita ng Diyos. Ako po si Father Sebastian Gadia the third ng Society of Saint Paul, All for the Gospel.